Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio ngayong Enero tatlumput isa, dalawang libo at dalawampu't lima, ngayong Biyernes, Enero tatlumput isa, tila ang universo ay bumubulong ng mga lihim na nakalaan lamang para sa iyo. Ang iyong likas na kakayahang magbigay ng malakas na presensya at magnetism ay higit na lumalakas ngayon, na parang ikaw ay isang tala na nagliliwanag sa madilim na kalangitan. Mapapansin mong ang mga tao sa paligid mo ay tila mas naakit sa iyong enerhiya, kaya't huwag kang magulat kung ikaw ang maging sentro ng atensyon. Gamitin ang enerhiyang ito upang ipahayag ang iyong sarili ng may kumpiyansa, ngunit tandaan na mag-ingat sa anumang damdaming hindi ka sigurado o parang nagdadalawang isip. Ang ganitong mga pakiramdam ay bahagi lamang ng proseso ng pagharap sa araw na ito. Ang buwan ay nasa ilalim ng mapanlikhang enerhiya ng Pisces, na nagdadala ng malakas na impluwensya ng intuisyon at malalim na pagninilay. Sa kabila ng atmosperang ito na puno ng pangarap at imahinasyon, may paalala ring manatiling nakatapak sa lupa. Ito ang pagkakataon upang balansihin ang iyong emosyonal na kalikasan sa pagiging praktikal. Maaaring nararamdaman mo ang pangangailangan na maglaan ng oras para sa iyong sarili sa gitna ng abala at mabilis na takbo ng buhay. Humanap ng tahimik na lugar kung saan maaari kang mag-isip at magnilay. Ang ganitong sandali ng katahimikan ay magbibigay daan sa iyo upang makapag-isip ng malinaw at makahanap ng bagong direksyon. Ang simbolismo ng leopard ay nagpapahiwatig na ang araw na ito ay may dalang hamon at oportunidad. Ang hayop na ito ay sumisimbolo ng lakas, tapang, at ang kakayahang sumugod sa tamang pagkakataon. Tinuturuan ka nitong gamitin ang iyong instincts at handang tumalon kapag naramdaman mong ito ang tamang oras. Pagnilayan kung paano mo magagamit ang inspirasyong ito sa iyong buhay. Ano ang mga bagay na nais mong simulan?
Ano ang mga oportunidad na tila nasa paligid mo, ngunit hindi mo pa nagagawang abutin? Ang leopard ay nagbubulong sa iyo na oras na upang maging mas matapang at handang harapin ang hinaharap. Kung may mga pag-aalinlangan kang nararamdaman ngayon, huwag kang mag-alala. Ang mga ito ay normal at bahagi ng paglago. Ang mga pagdududang ito ay parang mga anino sa iyong isipan, hindi tunay, ngunit maaaring magbigay sa iyo ng paghamon upang mas maging determinado. Yakapin ang sandaling ito ng pagninilay at pagdududa bilang isang pagkakataon upang palakasin ang iyong kumpiyansa. Kapag naglaan ka ng oras upang linisin ang iyong isipan, mas malinaw mong makikita ang landas na nais mong tahakin. Tiwala sa iyong intuition, ito ang magiging gabay mo sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Ang iyong likas na lakas bilang isang Scorpio ay naririyan upang tulungan kang harapin ang emosyonal na aspeto ng araw na ito. Huwag kang matakot sa lalim ng iyong nararamdaman, sa halip, gamitin ito upang maunawaan ang iyong sarili ng mas mabuti. Ang iyong karisma ay hindi lamang nakakaakit ng iba, ngunit ito rin ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang makipag-ugnayan ng mas malalim. Habang ikaw ay nagiging mas konektado sa mga tao sa paligid mo, tandaan na manatiling sensitibo sa kanilang damdamin. Ang ganitong uri ng empatya ay hindi lamang magpapatibay ng iyong relasyon, kundi magdadala rin ng kasiyahan at kapayapaan sa iyong puso. Sa pag-usad ng araw, hayaang ang iyong panloob na leopard ang magbigay sa iyo ng inspirasyon. Ang leopard ay hindi natatakot sa hamon, ito ay malakas, determinado, at laging handang tumugon sa tawag ng pagkakataon. Yakapin ang simbolismong ito sa iyong buhay ngayon. Magtiwala sa iyong instincts, maging matapang sa pagharap sa mga hamon, at huwag matakot na magpakita ng lakas at kumpiyansa. Ang bawat hakbang na iyong gagawin ngayon ay may kakayahang magdala ng positibong pagbabago sa iyong landas. Habang papalapit ang gabi, humanap ng oras upang magmuni-muni sa mga nangyari sa araw mo. Ano ang mga natutunan mo tungkol sa iyong sarili? Paano ka lumago sa pamamagitan ng mga emosyon at pakikipag-ugnayan mo sa iba? Ang ganitong mga pagninilay ay makakatulong sa iyo upang makita ang kagandahan at kahalagahan ng bawat araw, gaano man ito kasimple o kakomplikado. Sa pagtatapos ng araw, ipagdiwang ang iyong lakas, ang iyong karisma, at ang iyong kakayahang harapin ang anumang hamon. Tandaan na ang araw na ito ay isang paalala na ang iyong emosyon, instincts, at tapang ang magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng tagumpay. Magpasalamat sa mga biyayang dumating at humanda sa mas maliwanag na bukas.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.